Ayan, itatanim na natin ang ating mga na-unbox sa uh, pangalawang box. Ayan, nag-ready na ako ng mga pots at lalagyan na lang natin ng uh, soil. Then, ayan, lalagyan ko din ng fertilizer. At ito ang una nating i-repot, si Lavender Hill. Ayan, sobrang laki niya. Ayan, need na natin siyang i-repot kasi tingnan nyo yung pinaka-crown niya is uh, nag-iiba na yung color at naglelegi na siya. Ayan, at sobrang laki niya. <laughs> Pero mukhang sakto naman din yung pots na ito. Ayan, nakaano lang siya. Uh, nakabukang-buka lang yung uh, Lavender Hill na to. Pero ayan, sakto lang naman siya. At ayan, nai-repot na natin siya. Uh, tingnan niyo yung pinakagitna niya. Then, ayan, next na tayo. Ayan, ito yung nabili kong pots. Wala nang white pots. Ayan, pag umorder naman kasi is matagal pang maisiship. Pero need na nating i-repot itong aking mga succulent. Kaya nag-buy na lang ako at ayan, ibang color kasi walang white. Then, ito si ano, si Apple Champagne. Ayan, 'di ba ano sila, twin head. Inano ko sila, <laughs> pinaghiwalay ko sila. Kinat ko at ayan, ang ganda naman tingnan kahit hindi twin head. Ayan. At ang ganda na tong uh, Apple Champagne. Nagre-red tips siya. Ayan. Yung mga gilid niya parang nagre-red. Hindi katulad ng German Champagne is parang ano lang siya, uh, may parina. Ito is nag uh, red yung kanyang uh, mga tips. Ayan. At ang ganda-ganda kaya ano, pinaghiwalay ko sila. Then, ayan, para hindi din masira yung form ng pagka-rosette nila. At kasi pag twin head, yung isa is hindi makakasagap ng uh, sun. Kaya nag-iiba yung form, hindi maganda yung pagka-rosette nila. Kaya naisip kong i-cut, pero nakakatakot mag-cut kasi once na nag-cut ako is nag, ano na, nagra-rot na siya, nagdidiretso na siya. Kaya hindi ako ganong nagka-cut ng mga succulent. Yung alam ko lang na matitibay, ayun. Then, eto, lagyan natin siya ng fertilizer. At ayan, ito yung kakambal niya. Ayan, yung ano ko din, yung German Champagne ko din is twin head. Pero <laughs> natatakot akong i-cut. Kakarepat ko lang din kasi sa kanya. Kaya ayan, hindi ko muna siya ika-cut. Pero maganda pag uh, magkahiwalay pala sila, 'di ba? Meron na tayong two pots of uh, apple champagne. Then, ayan, ang Kulang ko na lang is pink champagne. Ayan, meron na akong purple champagne at German champagne din. Ito si uh, apple champagne. Ayan, matitibay sila yung mga champagne kasi yung German champagne ko is sobrang tibay niya. Yung purple champagne ko naman is okay naman siya, okay pa siya. Then, ayan, next tayo. Ang i-repot natin. Okay naman, maganda naman yung pots kong nabili. Hindi nga lang siya white at hindi sila magkakamuka. Then, maganda kasi once na magkakamuka yung pots. At uh, no choice tayo kasi walang white pots. Then, ayan, ang next nating i- re-repot is itong si variegated uh, Star Boss. Ayan, ito is si variegated Star Boss at ayan, nag-green na din siya pero ito is nagre-red talaga siya. Tapos yung pinaka-back ng leaves niya, ayan, 'di ba? Ang ganda. Then ayan, sakto lang din siya sa pots niya na ginamit ko. At uh, ayan, okay na okay naman sila. Ang ganda ng tatlo na to, oh. Ang shiny ng kanilang leaves. At ayan, uh, ang ganda-ganda. Maganda din naman yung pots kung uh, nabili. Kaso mas nagagandahan ako sa white pots. Pero wala na nga. At ayan, yan lang ang kanilang available na color. At okay naman siya, diba? Ang ganda. At ayan, naging green na din si variegated uh, Star Boss. Kasi ilang days ko pa bago na i-repot. At ayan, color red talaga siya. At ayan, next tayo. Itong uh, next natin ay maglalagay muna ako ng soil. Then ayan, punuin lang natin yung pots at uh, lagyan din natin siya ng fertilizer. At ayan, ito is si Agavoids. Ayan, color green lang siya. Then yung mga tips niya is ganyang color. Kaya ang ganda-ganda niyang tingnan. At ayan, ang tutulis ng kanyang mga leaves. At may uh, pa-red color pa siya dyan. At ayan, sakto siya sa pots natin ginamit. At need na talaga nilang i-repot kasi ilang days na sila naka-air dry sa akin. At ayan, Bumili na nga ako ng pots para ma-air pot na sila at maka-adjust na sila dito sa aking uh, location. At ayan, punuin lang natin, siksikin natin yung soil kasi pag dinilig natin is bababa pa siya din. Ayan, at uh, next tayo. Ay, nilagyan ko na sila ng mesh tape para hindi matapon yung kanilang soil. At ayan, punuin lang din natin yung uh, pots na ito. At lagyan muna natin ng soil itong pots. At ayan, syempre fertilizer. At ito si uh, Amazing Grace. Ayan, nagye-yellow na yung kanyang mga leaves. Oh, need niya na talagang i-repot para maka-adjust siya bago maubos <laughs> ang kanyang mga leaves. At ayan, maganda itong si uh, Amazing Grace. Ayan, nakaka-amaze din siya once na uh, lumabas yung kanyang stress color. Ayan, i-remove na natin yung mga uh, yellow leaves dyan. At ayan, ang ganda, sakto sa kanyang pots. Ayan, pag ano, uh, dumating pa lang yung succulent, tsaka ako bumibili ng pots kasi para alam ko yung uh, sukat nila, diba? At ayan, okay naman, may parina itong si Amazing Grace. Ayan o, ang ganda niya. Then, ayan, next ulit tayo. Maglagay ulit tayo ng soil. Ayan. Hindi ko muna nilagyan <laughs> lahat ng soil. Ayan. Uh, nagpakahirap pa tayo dyan. <laughs> At ayan, lagyan na natin ng fertilizer. At ito si, ano, si Pink Spot. Ayan, naglegi na siya, oh. Need na din nilang i-repot para maka-adjust agad sila at mailagay natin sila sa sun kasi ayan, ganyan nangyayari. Uh, once na hindi sila nakasagap ng sunlight, ayan, magle-leggish sila. Then ayan, yung ibang leaves niya is uh, natatanggal, <laughs> masagi mo lang. Ayan, i-repot na natin para maaga silang maka-adjust at mailagay na natin sila sa uh, morning sun para hindi na sila maglegi. And ayan, ito yung unang uh, pink spot, dalawa kasi siya. Uh, pinaghiwalay ko. At ayan, ilagay natin yung nalaglag na leaves para uh, meron tayong leaf propagation ng pink spot. Then ayan, next tayo.
Lagyan ulit natin ng soil ang pots na ito. At ayan, loam soil ito at pumice stone. At ayan, ang gold na paminta. At ayan, ito si pink spot na isa. Ayan, di ba pinaghiwalay ko sila. At okay naman, okay lang din sila sa pots na ito. At ayan, ang hirap niya itanim. Tingnan nyo, oh, leggy na siya, na siya talaga. Tapos yung pinaka, uh, taas niya is wala ng pink spot. Yung iba is meron. Sana is ma-maintain natin. At ayan, unti-unti natin silang i-expose sa sunlight. Ayan. Tap-tap lang natin para masiksik yung uh, kanyang soil. At ayan. O, di ba ang ganda? Ayan, meron na namang nalagas. Then, ayan. Done na tayo. Ayan. Ang liwanag. Ayan, ang ganda. Then, ayan, next tayo. Lagyan na natin ng soil. Ayan, di ba? Kung hindi <laughs> natin ito pinas forward is, Diyos mio, aabutin tayo ng siyam-siyam. Mahirap ding mag-repot pero nakakahaping mag-repot. Ito is si Roma. Ayan, naglalagas na yung kanyang mga leaves. Kaya, ayan, i-repot na natin siya. Ayan, maganda din itong si uh, Roma. Ayan, yung babies niya is isinama ko na din doon para maging compact silang tingnan dito sa pots na ito. At maganda silang tingnan. At ayan. Sana is makirecover ito. Naglalagas din kasi ang kanyang leaves. At ayan. Dagdagan lang natin ng soil. At ayan. Punuin lang natin siya at siksikin kasi uh, once na i-water nga natin is uh, ano siya, uh, lulubog pa yung kanyang uh, soil mix. Then, ayan, ito na yung last nating ipapat. At ayan, nakatapos na tayong <laughs> magpat. At ilagay natin yung mga leaves, baka sakaling uh, ma-propagate natin. Then, ayan, at Ayan na ang ating mga naitanim na uh, mga succulent. Naitanim na natin silang lahat. At ayan, sana is makarecover na sila para uh, mailagay na nila, natin sila sa, sa, sa may sun. Tapos uh, gumanda na yung kanilang mga color. At ayan silang lahat, ang gaganda. Ayan si Starburst. Ito si Amazing Grace. Uh, si Amazing Grace is nagmamashi yung lower leaves niya. Sana makarecover siya. At si Apple Champagne, ayan, ang ganda ni Apple Champagne talaga. Ang shiny-shiny ng kanyang leaves. Tapos uh, nagre-red yung mga gilid. Then, uh, ayan guys, ang aking uh, mga naitanim. Ayan, thank you, thank you for always support uh, sa mga nanonood, sa mga silent viewers, sa mga uh, team promote. Ayan, sa inyong lahat. Thank you, thank you for always watching and supporting. At ayan guys, uh, naitanim na natin silang lahat. Tapos na tayong mag-repotting. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless us all. Bye! Thank you for watching.